Mga kababayan, nagbabalik po tayo. Itong aking ipabalita sa inyo ay tungkol po ito sa isang lalaki na nag-post or nag-caption di umano ng uh, headshot sa picture ni P B B M. Kasama si P B B M sa picture na yon, caption, headshot, tapos merong arrow. Ayan. Tignan muna natin itong uh, nabalita ito. Ano? Hahapyawan lang natin ito. Ayan, ito yung aktual na pag-aresto sa lalaki ng Pagadian, Zamboanga del Sur. Gusto pang tumakas eh. Ayan, nadala na siya sa, ayan na nga, ano, sa N B I. Ayan yung post, no? Ayan yung larawan.
Upload na October three, wherein yung picture po na nandun is yung picture ni President nung pumunta siya sa Bogo City, dun sa Cebu after ng earthquake. Meron pong arrow sa ulo ni President and may caption po na headshot.
Ah, alam nyo, sa mga shooter, sa mga ah, law enforcement agencies, pag sinabing i-headshot ka, ay babariling ka sa ulo. Nagpapahiwatig siya na ganoon, kaya sineryoso namin yung bagay na yun. Pinuntahan siya at uh, dinala siya dito.
So, ayun, yung interview nung uh, pinaka-director ng N B I ay, yun din naman yung pagkakaintindi ko dyan. Kasi pag sinabi pong uh, headshot ay, uh, ano yun, babarilin ka nga sa ulo, headshot eh. Diba? Tapos yung picture nandun, tapos si P B B M nandun, tapos may arrow. So nangangahulugan na parang pagtukoy ng headshot ay uh, para sa ating presidente. Tutuusin, uh, ito ay, uh, sabi nga nila, meron tayong freedom of expression. Meron po talaga. Pero yung ganyan po caption ay maling-mali yan, talagang maaaresto ka dyan. Lalong-lalo na yung caption mo, headshot. Tapos ang tinutukoy mo ay uh, presidente ng Pilipinas. So, mali po yun. Hindi mo naisip, no? Uh, sa mga mahilig sa social media dyan, ingat kayo sa inyong mga uh, caption-caption, lalo na yung mga <laughs> ganito. Pwede kayo magpahayag ng mga saloobin. Sabi kasi nitong lalaki, nagawa lang daw niya yun dahil sa mga nangyayari ngayon sa mga maanomalya, mga korupsyon natin. Pwede tayo magpahayag dyan, pero mali itong caption niya eh. Ayan yung uh,
Download ko lang po yung image na yon. Yung araw lang na yon na papunta kay uh, pre- sa presidente natin is galing doon sa word na bugo. Yung bugo sa amin kasi, bugo sa Bisaya, sa Tagalog, bobo. Naano ko lang yun sa, sa mga nangyayari ngayon. Hanggang doon lang po yun. Komento ko lang yun.
Wala na. So,
Naghihingi po ako ng pasensya na, na iba po yung ano, ibig sabihin.
Meron tayong karapatan magsalita, mag-comment, freedom of speech. Kasama yan, freedom of expression. Pero yung magtatangka ka na sa buhay ng uh, Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the House, and the Chief Justice, ay uh, papasok ang N B I para matiyak na hindi mangyayari yung iniisip mo.
Kaya na siya. So, naaresto nga itong lalaki. Mga kababayan, <clears throat> lumalabas kasi na parang pagbabanta ito. Kaya talagang dapat seryosohin yung mga ganitong uh, uh, post or caption. Dito naman sa case nitong lalaki na ito, ay po sa kanya ay komento lang, mali. Dapat inisip niya muna. No? Dapat iba na lang yung kanyang uh, sinabi dito, hindi yung headshot. So, para sa mga law enforcement, yan ay magbabanta sa buhay. Okay, so ito yung ating uh, balita ngayon. Ingat kayo sa mga inokomento nyo sa mga post ninyo. Madali kayong uh, mapupuntahan ngayon. No? Pero dapat ito ay uh, para sa lahat. Eh, no? Halimbawa, ako, may nag-comment sa akin ng ganyan. No? Dapat, uh, uh, ano rin yun eh. Siyempre, tao tayo eh. Halimbawa, ako, tapos may nag-comment, headshot. Kalemae oh nine. <laughs> Eh, pwede ko rin yung ireklamo at dapat din yan aksyonan ng mga ating mga nagpapatupad ng, ng batas sa law enforcement agencies, mga P N P, N B I, di po ba? So, yun lang. Yun lang.